Yun mga kailaw, good morning. Mayroon po tayo ditong inaayos na moving head na BEAM 380. Ganun po sa mga BEAM 295 or BEAM 300, kung ano po ang mga moving heads nyo na mga beam. Ang problema daw po nito ay namamatay po ang ilaw. I-try po natin i-power on. Yun, naka-power on na po natin. Obserbahan lang po natin kung ano po talaga ang naging sira sa kanya. May counting po kasi yan mga kailaw. Antay lang po natin ng konti. Ayan na po mga kailaw, nag-ilaw na po ang bulb niyan. Ayun, gumagana na po siya. Oh. Ayan, lumakas ng blower. Ibig sabihin, iinit, lalakas na po yan. Obserbahan po natin. Kung mayroon po kayong mga moving heads, baka nakaka-encounter po kayo ng ganito. Chinek nyo rin po ang igniter, ngunit pinagana nyo, tapos ganun pa rin ang nangyari. Try na po kayo sa bulb. Pwede pong sa bulb na po yan. Yung contact niyan, ano na sa loob, baga ko sa ano, marupok na. Pag uminit, na ano na siya, napuputol ng contact niya, kaya namamatay ang bulb niya. Yan, umiikot-ikot siya. Antay lang natin. Ayun, napansin niyo po mga kailaw, huminto. Gumagana na lang ang moving heads. Ganun po ang sira niya. Ngayon, subukan po natin i-power off. I-try po ulit natin.
A few moments later.
Yan, tapos ipa-power on natin. Yan, naka-power on na po siya. Antayin niyo lang po mga kailaw, pasensya na po. Medyo mahaba lang konti ang video natin kasi para makita natin at maobserbahan po natin ang sira po niya. Pwede pong mangyari ito sa mga moving heads niyo po. Ayun, antay lang natin. Ayan na, tapos iilaw po siya. O, yun, umilaw na naman po ulit siya. Obserbahan lang po natin mga kailaw para makita po natin baka pareho ito sa moving heads nyo. Kung nagpalit naman po kayo ng igniter, ganun pa rin, pwede na po kayong mag-replace ng bagong bulb. Pwedeng sa bulb po yan.
Liwanag na po siya. Ayun, nag-off na naman, no. Wala na naman siyang ilaw. Ano po mga kailaw, halos wala pa siyang, ang counting mga 1 minute, may 1 minute mahigit, nag-off na ang bulb niya. So subukan po natin na palitan po ng bagong bulb. Meron na po tayo dito. Ito po ang bulb natin. Yan po ay papalit natin. Buksan natin. Pero bago po natin mga kailaw palitan po ng bagong bulb, palamigin lang po muna natin to kasi nga ano, medyo mainit po ang glass nito, yung bulb niya. Huwag niyo po muna siyang hahawakan kasi baka po mapasok po kayo. Palamigin lang po muna natin ng mga 5 to 10 minutes. Ganito po ang itsura ng bulb ng BEAM 380. Yun mga kailaw, oh. Tapos meron siyang uwang. Dito po kasi nakapatong yan, dito sa may blower. Ito yung blower na maliit, nakatutok po yan dito sa may ano, dito sa kanya, para hindi po yan natutunaw. Yun. Yun, papalitan na po natin siya ng bago. Ito po ang bago. Ito ang luma. Kaya po mga kailaw, bagong palit na po ng bulb. Testing na po natin. Antay lang natin ng konti ah. Antay lang po natin. Ayun, umilaw na oh. Ayan po, umilaw na po siya. Ayun, babad natin kung mamamatay po ba siya o hindi na.
Yun mga kailaw, shoutout po muna tayo sa ating mga kailaw. Shoutout po kay Job Tacorda. Shoutout po kay Dindo Gonzales. At shoutout po kay Espinas Lights and Sound. At shoutout po kay JJF Sound Lights from Ginablan Oriental, Matnog, Sorsogon. Yun, kumusta po kayo mga kailaw? At marami po salamat sa inyo mga kailaw sa pag-support po sa aking maliit na YouTube channel, at huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe at pakipollow na rin po ang aking Facebook page, NJA Features. Thank you for watching and God bless.